Yeah. Mike G featuring Justine P ng Repablikan. Bigyan lang po kayo ng sample. Yeah. Pandan Pamilya Records, yo. Yo. Nang ikaw ay dumating sa buhay kong ito, ay binago mo ng gusto ang dating buhay kong magulo. Salamat sa iyo, o aking mahal.
Ganito kasi yun eh. Gabi-gabi na lang nakatambay sa iskinita, kasama mga katropa, humihitit ng yosi, sabayan pa ng Ginebra, hanggang sa magdamagan, animoy wala nang bukas pa. At kapag tumama na espiritu ng alak, magkakaayaan ng tropa, humanap ng gulo. Ito naman ako, wala na sa sarili, katinuan, walang ibang iniisip, kundi ganito na lang nakaugalian, nakasanayan. Dahil sa dinami-dami ng problemang pinapasan, at sa paglipas ng gabi ito iniisip kung mayroon pa bang bukas nakakagisnan. Natapos na ang gabi, umaga na naman, panibagong simula, nakaporma na naman, suot ang shirt na pubo, nakasombrero, dahil ready na ulit gumala patungo sa may tambayan. At sa aking paglalakad ay dalagitang nasumpungan.
Nang ikaw ay dumating sa buhay kong ito, ay binago mo ng husto ang dating buhay kong magulo. Salamat sa iyo, o aking mahal.
Sadyang tadhana nga na may mapagbigay, dahil sa tinagal-tagal na panahon dito ko lang pala matatagpuan ang babaeng matagal ko nang hinihintay. At para makatiyak na muli kang masilayan, ako'y laging pumapa roon sa lugar kung saan kita unang nasumpungan. Nagbabaka sakali sa konting oras kong pamamalagi sa aking kinakauupuan, ikaw ay akin nang natatanaw papalapit sa aking harapan. Tadhana nga naman sinubukan kitang lapitan sa kagustuhang makilala ka ng personal, ngunit nagdadalawang isip, baka kasi deadmahin mo lang ako, pero ibang nangyari. Mali ang inaakala ko sapagkat tayo'y nagkakwentuhan at tinanong ko ang iyong pangalan, Margie de Guzman ang iyong sinambit.
Nang ikaw ay dumating sa buhay kong ito, ay binago mo ng husto ang dating Buhay kong magulo, salamat sa iyo, o aking mahal.
Okay, swerte nga naman sapagkat ika'y lagi ko nang kasakasama, dahil sa tuwing sasapit ang gabi, lagi kang nagyayaya doon sa paborito mong tambayan. Nakakatawa nga lang, doon pa sa may Bermuda, sa tapat ng Holy Angel. Pero mapasa ganun pa man ako ay masaya dahil ika'y kasama ko at dahil sa iyo napaiwas mo ako sa mga barkada kong puro na lang basag ulo ang gusto. At hindi nagtagal ika'y naging GF ko, naging sandalan ko sa mga sandaling ako'y litong-lito, sanhi ng mga problemang aking pinapasan na inaakala ko noon ay wala nang katapusan. Pero simula nang ikaw ay dumating, muli mo kong binangon. Ikaw ang nagbukas sa puso kong sarado at ikaw ang naging susi sa isipan kong burado.
Nang ikaw ay dumating sa buhay kong ito, ay binago mo ng gusto ang dating buhay kong magulo. Salamat sa iyo, o aking mahal.
Sample lang to.
Sample naman.